Good morning mga katoyo! It's another day, another vlog. So una, maghihilamos muna siya. Siyempre para mawala yung mga muta-muta, no? Ayan, sabon, sabon, sabon. Tapos, sipilyo-sipilyo muna. Ayan. Tapos, ang una ko pang gagawin is gagawa muna ako ng tsaa nila amo. Ganyan lang ang everyday routine ko, ang ginagawa. Pupunas-punas muna ng lamesa para i-prepare yung tea. Sa parteng ito, inulit ko yung labahan ko. Paano? Sinumpong na naman yung kalimot ko. Nakalimutan ko palang lagyan ng sabon. <laughs> Kabaw. Ayan, reels pa more. Kung ano-ano kasing iniisip. Ayan, nakalimot tuloy. Magsilbing aral sa inyo. Unahin ang labahan bago ang reels. <laughs> Yung imbis na nagmamadali ka na dahil malilate ka na sa church. Ayan tuloy. So pagkatapos naman magsalang, linilinis muna ako ng sahig. Punas-punas. Ayan, pupunas muna ng upuan. Tapos, walis-walis. Tamang punas-punas lang muna sa computer table nila. Ganyan palagi tuwing Sunday. Tamang punas-punas ng sahig. Kaya bago kami umalis, naglilinis muna kami. Pagtapos ko maglinis ng sahig, so tutupi naman ako ng mga tuyong damit nila. Ayan, tamang tupi-tupi muna. So pagkatapos ko magtupi, ngayon naman magsasampay na ako. Dahil tanghali na dyan, nagmamadali na ako para matapos ko na.
So after that, magsasampay naman ako. So pagtapos kong maligo, magbibihis naman ako. Tcharan! So nagmamadali na ako, papunta na ako ngayon ng church. So sasakay na ako ng M T R para mabilis. So dito tayo pupunta sa may Cheung Sha Wan. Mabuti na lang maganda na yung weather kasi kaninang umaga maulan. Buti paglabas ko, maaraw na. Kaya sa part na to nagmamadali na ako talaga kasi late na. So andito na ako sa church. So hanggang dito na lang muna. Hindi na kasi pwede sa loob. Bye-bye!